Good morning mga ka-agri. Kami po ay yan, nagpe-prepare po ng mga pananim para po dito sa Hapag Kawayan. Halina't magtanim ng gulay at prutas. Dito po yan sa Barangay Kawayan, Real Quezon, sa Purok Yellow Bamboo. So narito po ang buong sangguniang barangay ng Kawayan kasama ang mga elected and appointed officials. Naglaland prep na po. Paakyat po hanggang doon. Kaway-kaway po sa ating mga masisipag na mga appointed and elected officials ng Barangay Kawayan. Yan. Kami po ngayon ay naglaland prep papunta sa taas para sa gagawing hapag. Yan. Hapag Kawayan. Yan po. Halina't magtanim ng prutas at gulay. Ibig sabihin prutas, prutas na rin naman yung kalamansihan eh. Dapat pala may prutas din. Ay, good morning po, Konsyala. Oho, maganda po ang lupa. Siguradong si Kagawad Orlan ay mag-aani diyan ng kuwan, San Fernando, ang malalaki ang laman. Ay, dito po, ay, dito rin po. Mula po dito hanggang sa taas po. Ito yata ay kung ilang square meter. Yan, nasa si Boss Henry na roon. <clears throat> Naghahanda. Ito ay pagmamaya. Shout out po sa ating minamahal na Ma'am Lani. Arigato gozaimashita. Ima kokoni ojai masimasta. So, nagpe-prepared po tayo. Ma'am Lani, salamat po sa inyong napakabait na puso na kami iyong binigyan ng pwesto dito sa iyong lupa na pagtataniman po ng ating mga taga-Kawayan. Yan, hanggang doon sa taas. Ang tinanim namin po dito ay mga sari-saring gulay, prutas, halamang gamot, at iba pa. Yan. Good morning. Welcome back mga kaagri. Sek. Kaway-kaway. Naroon po si Boss Henry. Kasama natin dito sa Halina't magtanim ng prutas at gulay sa Barangay Kawayan. In short, hapag. So, hapag po. Pupuntahan po natin ang ating sangguniang barangay ng Barangay Kawayan na magaganda at mga masisipag. Bonus na po yung sipag. Yung maganda ay talagang yan ay inborn. Inborn na yung ganda, bonus na yung sipag. Yan, ito po ang ating mga masisipag na barangay Kagawad. Si Kagawad Jera, shout out. Yan. Kagawad Ann, shout out po.
Shout out po!
Yan, shout out kay Kagawad Dal, kay Kagawad Elsie. Yan. Narito po kami magtatanim ng gulay at prutas. Ito po yung unang pasilip namin, ha. Nabubuhay po dito sa aming barangay. Tingnan nyo po. Napakagandang sayuti. Yan. Dito lamang po yan sa Purok Yellow Bamboo. Tingnan nyo po, nakalawit yung sayuti para, oh, dalawang sayuti nakalawit. Tingnan nyo kagawad yung sayuti, oh, nakalawit, dalawa. Yan, maganda po yan. Maski po tuloy-tuloy ang ulan, sila po ay nabubuhay. Ito po yung papaya. So target ng Sangguniang Barangay, aakyat po tayo dito. May hagdan po. Yan. So ngayon po ay magtatanim po tayo ng partial lang po muna ang itatanim natin. Sa part na ito sa gilid, tataniman po natin ng papaya, 10 puno. Pataas po doon. Yan, doon po. So, una po ay magbubutas po tayo dito. Mga ka-agri, dito po tayo magtatanim ng papaya. So, bubutas po tayo dito ng may 1.5 ang lalim. So, 10 red lady papaya po ang ating itatanim pataas. Yan. So, abangan po ninyo ang pamumunga ng aming papaya. Yung malalaking bunga niya, yung red lady. Nagtatawa si Tres. Yan, salamat po. Ito na po yung seeds natin. Seedling pala, hindi seeds. Na red lady. Yan. Brief explanation lang po sa ating Sir Henry. At ito ay expert dito para tayo matuto. Yan, disclaimer lang po sa ating mga manonood. Kami naman po hindi magaling. Kami magsishare lang ng aming mga kaunting kaalaman para sa pagtatanim ng papaya. Ang variety po ay si Sir na bahala.
Pre, paano ng organic, pre? Pasuyo. Para maano natin. So ikaw na pong tatanim na.
Oh sir, sige sir. Tuturuan lang po tayo ni Sir Henry sa pamamaraan nila ng pagtanim. So, si Henry ay malayo nang nararating. Ito ay <laughs> international na. Nagamit yung technology is yung inadapt nyo dito sa atin ay yan, dito po.
Yung Japan technology.
Kaya yan po.
Ina-adapt po namin ng
So technology ng Japan, pamamaraan nila ay ina-adapt po natin dito sa ating bayan ng Real. So ang spot na ito ay ito po ay entry namin para sa Hapag Real or Halina't Magtanim ng prutas at gulay.
<clears throat> So ito, mayroon po kaming organic.
So, yan po. Yan, may organic matter po.
Ito ay pure vermi.
Yun, pure vermicast.
Pure vermicast. So sarili na po yan namin yan sa Team Agri.
Aha. So, available din po.
Available po ito ano.
Yan. So mga ka-agri, sa mga naaabot ng ating page at YouTube channel, ito po ay available dito sa Reyna Pogi area. Ang kanila pong opisina ay sa ngayon po.
Sa ngayon ay meron tayong ano dito sa Gumian, One Stop Shop Agri.
Yan. Yun, kompleto na po.
Kompleto na po tayo
From medium, seedlings, hanggang sa monitoring at advisor.
to ano advice.
So, may technician din po tayo, sir, ano, kung hindi ako nagkakamali.
Opo, may mga technician po tayo na pwede magturo.
Yan po. Yan, sige po. Oh. So,
So ngayon, start po natin. So kailangan yung butas ay ganito kalaki.
yan po.
And then, kapag itatanim mo na siya, <clears throat> lalagyan po natin ng vermicast.
So, estimated lang. Oh.
Siguro ganito lang kadami.
Yan po. Oh.
Ilalagay po natin dito.
Yan.
Pag nilagay natin dito, kailangan tabunan natin. Kasi mainit po yung vermicast na yon.
Ah, okay po. Sige po.
Then, pag tinabunan mo, so sasampulan ko na po dito. Ito na.
Sige po, oh, sampulan na po ng isang puno.
Yan. Tinabunan. So, mas maganda may timpang organic na ay yung isang organic na may ipa.
Ah, yun po. Oh. Yung rice hull po, sir. Oh.
Then, ganyan lang.
Yan, ganun po ang pag-handle ng seedlings. Yan.
Tapos, alalay lang dito sa may puno.
Yan, talagang kailangan po natin ng TLC. Yun. Tender Love and Care. So, iingatan natin na maputol ang mga ugat at ingatang masaktan ang puno.
Yan. Oo. Puno.
Yan. Yan po, sir, ay kuha na siya. Makaka-adapt na siya sa ating environment.
Oo.
Ayan po. So, ang problema po kasi natin dito mga ka-agri ay maulan po dito sa ating bayan, sa bayan ng Real. So, ang tinanim po natin ay Red Lady Papaya po.
Red Lady Papaya.
So, matamis po ito. At kilala naman ito maski saan ng mga farmer na yun ang tinatanim nila na variety.
So dito, pwede natin, pagkatapos ito, pwede natin lagyan dito sa paligid. So huwag ididikit sa may puno. Huwag nang ididikit.
Yun. Anong problema, sir, kung halimbawa mapadikit?
Kasi ito ay mainit.
Ah, okay po, okay po.
Organic po ito, pero mainit ito. Kailangan distance niya mga 3 inches.
Mainit siya. So,
Okay na po yan.
ayan po.
Para maalalayan yung kanyang ugat.
Okay po. Ayan. Napakaganda po at napakaraming salamat sa ibinahagi ni Sir Henry. Ano po, sundan po natin si Sir Henry. May page po siya at may YouTube channel. Yan, sundan po natin.
Sige po. Follow niyo po ang aking page, Henry Tolosa. Then, Team Agriculturist, Maglulupa, Team Salvahe. Yan.
Yun.
Sa YouTube channel naman po, Rayos TV. Yan.
Yan po, yan.
Subscribe niyo po.
Kalimbang na lang po at mag-iwan po tayo ng bakas sa YouTube channel ni Sir para masuportahan din po natin ang kapwa natin mga maglulupa at kaagri. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan, don't forget to like, share, and subscribe po sa ating YouTube channel na Deon Xavier TV. Yan. Ito na yung output natin. Ito yung tinanim natin na papaya, Red Lady Papaya. So, ito po ay 10 puno. Yan, hanggang dun sa taas mga kaagri. 10 puno po yan hanggang doon sa baba. Yan po mga kaagri hanggang doon. So ngayon po ay araw ng Sabado, January 20 po, 2024. Yan po, ating imomonitor yan after matapos natin next week, ating imomonitor po ito. Ay 31 day old na seedlings na Red Lady Papaya. So humukay tayo ng mga 1 foot diameter by 1. So yan po. Nilagyan po natin siya ng basal sa ilalim na organic matter. Yun po ay galing sa vermicompost. So yan po ay yan yung sinapa ng African Nightcrawler. So kung gusto nyo po malaman kung paano ang proseso niyan, comment down below lang at atin pong isi-share sa inyo kung paano paggawa niyan. So ito ay 10 papaya po mga ka-agri. So ito po. Yan. So katatapos po natin ngayon at maganda po at umaambon na mga ka-agri. So maganda po ang view dito mga ka-agri. Itutur ko po kayo hanggang taas. Yan. Ito po ay lagi pong naulan dito sa amin, madulas. So yan, iki-clean up na yan diyan. <clears throat> Mahingal po. So iki-clean up yan. Doon po yung baba. So ito po yung overview ng taas mga ka-agri. Ang ganda, parang naka-drone ako oh. <laughs> Yan. So yan yung kabuuan mga ka-agri. So sana ay magtagumpay ang mga tanim at mamunga ng marami. So yun yung unang update, pasilip sa gagawin naming hapag. Halina't magtanim ng prutas at gulay. Dito po sa bayan ng Real. Ito po ang entry namin. So yan lang po muna sa ngayon mga kaagri. Ako ang inyong kaagri at ikaw ang bida. Yan. Once again, thank you so much.
Yeah.